Kaprobinsyanihan, alam nyo ba na meron tayong provincial flower? Alinsunod sa Provincial Ordinance Number zero zero five twenty fourteen, idineklara ang Bougainvillea bilang opisyal na provincial flower ng La Union. Dahil dito, nagkaroon ng iba't ibang programa upang bigyang halaga ang bulaklak na bougainvillea sa probinsya. These aim to multiply the said flowers in public areas in the province. The adopted provincial flower of La Union, the three-petaled bougainvillea closure represent the history of the creation of the province. From merging land areas of three different provinces, namely Ilocos, Pangasinan, and Cordillera. Ang bougainvillea plant ay isang uri ng thorny vine that can reach anywhere from three to thirty-nine feet in height. Believe it or not, those breathtaking shades of pink, purple, red, orange, and yellow na nakikita niyo sa bougainvillea aren't actually flowers. They're modified leaves or bracts. Alam niyo rin ba na mayroong Bougainvillea Farm dito sa probinsya? Ito ay ang principal farm na matatagpuan sa Orayong, Caba, La Union. Isa na rin itong tourist attraction sa probinsya at hindi na ito kailangan ng entrance fee.
I'm Her- Hermogenes Jun Soriano. Yung asawa ko na partner ko sa sa kwan is Marisa Quinones Luzano. Principal, kaya tinawag na Principal Farm. Hindi lang sa sa profession niya, pero very proud kami na isa to sa pinakamalaki. Kaya principal ang awag namin. Nag-umpisa kami nung pandemic. Way na rin namin yon para tumulong sa tao. Kasi may access kami nung pandemic na nakakalabas ng town towns. Actually, ma'am, talagang tourist spot ang plano namin. For business purposes, sir, eh, di na, eh, medyo mahal eh. For one pieces, one hundred K. Kaya kung saan-saan napunta, ma'am, punta ng sixth District ng Pangasinan, Isabela, Tabuk, Kalinga. Kung gusto nila umpisahan, umpisahan na nila ngayon. Kasi pa wala ng bougainvillea ng La Union. To be honest, napunta na sa ibang bayan. Kaya kung mag-aalaga sila, umpisahan na nila. Hindi naman mahal ang bougainvillea eh. Depende lang sa pipiliin mo. Iti, iti alaga lang to, sir, ket kwa, kaslala asawa. Alagaam, tano pumintas.
Matatagpuan dito ang iba't ibang klase ng bougainvillea at pwede ka ring bumili ng halaman nila.
Ang bougainvillea ay hindi lamang isang provincial flower. Ito ay isang simbolo ng pagkakaisa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng personal na koneksyon ng mga KaPROBINSYAnihan natin dito sa La Union. The act of sharing plants within the neighborhood further strengthened these bonds. Kaya KaPROBINSYAnihan, let us continue to propagate bougainvillea para mas maging makulay pa ang ating probinsyang La Union.